Hello everyone! I'm back. Welcome to my YouTube channel. It's me, Jennifer, again, and today is Sunday here in America, and it's nighttime now, and I will prepare a food for dinner. So I decided to prepare or cook a escabeche or sweet and sour. So meron ako ditong mga ingredients. Okay, so these are my ingredients. This is the salmon. Salmon dito sa Amerika. Ang sarap nito, salmon. At I also have here the carrots. Chinachop ko na ang carrots. Hinihiwa ko na. Hinihiwa ko na mga lamas. So, mga sangkap. Ito ang onion, ginger, <clears throat> bell pepper, sweet chili sa ila. At saka ahos. So, okay. So, may mantika na. Tapos, lagay na natin ang ahos. Ahos. Sunod na natin ang onion.
Without using your unique personal identification number now. Recharge the
Onion. Pagkatapos ng onion ay sunod natin ang ibang ingredients tulad ng ginger, luya, luya. Next ng ginger ay ang bell pepper or sweet chili. Okay. Tsaka yung carrots.
Haluin natin. Mix and mix. Okay. So, lagyan na natin ng toyo, patis. Patis. Or patis. <laughs> Patis, mga 2 tablespoon na patis. Tablespoon na patis. At saka, lagyan natin ng 1/2 teaspoon ng vinegar. Okay. Lagay ko lang ng tubig, mga half cup. Kasi gusto ko nang may sabaw. Maliit lang. Konting lang. Konting sabaw lang. And then, lagyan ko ng konting sugar. Pampalasa. Maya-maya, lagyan na natin ang salmon na isda na piniprito ko na. Piniprito ko na. Okay, at ngayon ay ilagay na natin ang mga tilapia. I mean, not tilapia, but ilagay na natin ang salmon. Hindi tilapia ang sinasabi ko. Salmon ang meron ako dito. <laughs> Salmon. Mahal ng salmon dito sa Amerika. Pero masarap kasi, kaya siguro, kaya mahal. So, lutuin lang natin ng mga ilang minuto para ano yung sa Tagalog? Yung ang lasa ay matuhop sa unod. Yan, Bisaya na lang. Ang hirap magtagalog. Okay, parang luto na. Ay, nagutom na ako. Nagugutom na ako. Gusto ko nang kumain ito. Okay, luto na. So, ayan na natin ang apoy. Ayan na, tapos na ang ating iskabeche, guys. Kain na tayo. Gabi na dito, so ang asawa ko ay naghihintay na. He's waiting for me now. So, ayan na ang iskabeche ko. Luto na. Please keep watching my channel, guys. Ang sarap. Gutom na ako. Tara na, kain na tayo.